Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat dyan, mga kaibigan.
Alis, alis ka dyan, alis.
Saan mang banda kayo naroon sa ibang bansa ay magandang magandang gabi po o kaya ay umaga.
Go, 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 baba. Bira naman.
At kung dito naman po kayo dito sa ating bansang Pilipinas, magandang magandang gabi po. Tara, patbasdan po ninyo kami ng aking mga aking alagang manok na nag-iisa na naiwan, na naipakita ko noon sa inyo at iisa lamang po ang natira. Ayan din po yung mga broiler kong mga manok na malalaki na sila at pwede na ito pang litson. At andyan din po ang, ang mga buyer ko na mga kapatiran ko po dito sa Jesus is Lord Church. Sila din po ang buyer ko, ano po mga kaibigan. Kaya malapit-lapit na rin po uh, ibenta. Pero hinihintay ko po na magdalawang kilo po ito para mayroon po akong kita. Ano po mga kaibigan. Kung baga parang sugal din po ito. Kung takot kang makipagsapalaran na mag-alaga ng hayop, ay paano ka magkakaroon po ng pera o kaya magka, paano ka magkakaroon ng pang-ulam ng pang-inasal o kaya ba, ano po, pritong manok, ano po. Kaya ito, tiyaga-tiyaga lamang po ako sa ganitong gawain ko po para magkapera din po ako.
Hindi. Ito, oh. Mga broiler to.
Ano po mga kaibigan, sa maliit na puhunan ito po ang pinagkakaabalahan ko araw hanggang hapon po. Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking mini vlog sa naman pong muli. Hanggang sa muli po nating pagkikita na naman pong muli. Ano po mga kaibigan, ito po ang lagi kong pinagkakaabalahan araw-araw. Kaya kung minsan nakakaligtaan ko na po mag-live stream. Kaya ididadaan ko na lamang po sa pag-upload ng ganito para naman po sa ganon ay hindi po ako ma Kalimutan ni Lolo Whitey. Ano po mga kaibigan, and God bless po sa bawat isa na sana ay nasa mabuti kayong kalagayan, sampo ng inyong mga pamilya at malayo sa anumang sakit karamdaman. Ano po, and God bless po sa bawat isa mga kaibigan. Bye-bye po, hanggang sa muli po natin pag kwentuhan, kwento-kwentuhan lamang po. Bye-bye!